Magandang umaga! Riyan dun. Dito kami natulog kasi magkakasama kami. <laughs> Kasi pag nandun kami sa kabilang kwarto, si Arya nahihirapan siya tumabi sa akin. Ayan guys, oh, nagpakulay ako. Ang ganda na ng ano niya, ng kulay habang tumatagal. Oh. Highlights pala yan, highlights. Ash, ano, ash blonde. Ash brown ba? <laughs> Ayan. So, ayan guys. Si Amit pumunta sa baba. Pumili siya ng breakfast namin sa kantin. Doon sa dati. <laughs> Kasi, kagagaling lang namin ng sakit guys. Si Ariana una, tapos sumunod ako yung ano, sa mga kumakain ng almusal o kung ano, pasintabi po. Nagpoop ako guys ng ilang araw. Kakabalik pa lang namin sa pagkain ng maayos na pagkain. Kahapon tsaka nung nakaraang araw. Tapos si Arian din. Nagkasakit kami kasi ang ano ngayon, ang panahon ngayon, ang init dito guys sa Hong Kong. Tapos papasok ka sa malamig, ayan. Ubo, mayroon pa nga akong ubo tsaka sipon. So, medyo bumabalik pa lang yung lakas. Tapos, yun, bumili si Amit ng breakfast kasi wala kaming ano, tinapay. Bibili kami mamaya. Malapit na kaming umuwi sa India. Mga ilang araw na lang. Tapos, bibili kami mamaya ng kaunting chocolate kasi dadalhin namin kay ano, in-laws. Tapos, bibigyan din namin yung kapitbahay namin doon. Mabait kasi yun, guys. Matanda na. Kaibigan ni mother-in-law. So, ayan. Kakain muna kami, tapos pupunta kami kasi sobrang init pag pupunta kami mamayang hapon. Yung singaw, yung parang basta sobrang init dito. Si ate nga lahat, parang lahat na lang nandito ay nagkasakit. Si ate nagkasakit din siya nung nakaraang ano, araw. Buti si Arya hindi siya nagkasakit, guys. Yun lang ang inaano ko. Pinipray ko na itong maliit kasi mahirap ito, oh. Ito, ito, ito. Ito, ito. <laughs> Mahirap na may sakit kami. Tapos ito may sakit din. Nakakatakot pag ano, Magkasakit yung maliit. Nung ano nga, nung unang araw ng sakit ni Arian, sumuka lang siya ng sumuka, guys. Gabi pa naman yun. Tapos, yung nagpa-part-time, buti na lang sabi niya anytime daw, tawagan lang siya at pupunta. So, 11 p.m., tinawagan namin kasi may balak kaming dadalhin si Arian sa emergency sa ospital. Tinawagan namin para in case dalhin namin, meron ako maiwan kay Arya kasi hindi siya nag-stay kay papa niya. So sabi ko, ano, ako na lang ang magdadala or kami ni Ami, tapos ano, si Arya iwan namin doon sa nagpa-part-time. So ayan nga. Buti hindi naman ano, nakatulog naman siya. Pagkatapos ng siguro naka-anim na suka yun, guys. Pero inom siya ng inom ng ano, ng tubig, tapos sinusuka naman niya. Pero okay naman yun para kung anong nakain niya, yung kung meron man siyang nakain na ilabas niya. Kaya pagka kinabukasan dinala namin sa doktor. Sabi okay naman yung ano, findings ng doktor, wala naman. Ano lang, ubo. May nakain daw na parang bakterya o kasi mahilig sa ano, yung ibang laruan niya, inaano ko naman, inuhugasan yung mga laruan niya, pero hindi talaga maiwasan na merong ano, merong dumi. Kasi minsan nilalagay niya pag busy siya, nilalagay niya yung ano, yung kamay niya sa bunganga niya. Kahit ilang beses mo sabihan na huwag ilagay. Siguro ganun talaga. So ayan. Awa ng Diyos, okay na kami. Let's eat! Yan, same thing. Nakaraan.
Why you eating, Mini?
Pakainin ko si Arya mamaya. Maglaro muna siya kasi kakainom lang niya ng gatas. I mean, kakadede lang. <laughs> Ayan. Sarap, mayroon siyang kasamang, I think this is not the butter.
Huh?
This ano?
What is that?
Inside. It's like, you know, the margarine.
I don't know.
Si taste margarine. Ayan. Sarap. Tapos yung akin. Si Amit kumain na sa baba. While waiting. Tanggalin ko yung itlog.
No, don't hit pillow. Don't hit anyone. Need to go watch it, no?
Yeah, after this.
Huh?
After this.
Why watch it?
We will go buy the chocolate.
Chocolate still have time, baby. You can buy on Thursday.
I need to do packing. Why? Where you want to go?
No.
Oh, buy also for dinner something. Still have also there, I think. Have chicken there still. Kain! Huwag ko nang isama to kasi ayaw naman niya sa video.
Sorry, sorry. I know you too much already.
Kain tayo.
He's smiling, eh? Aryan smiling.
Coffee, cold coffee.
Not coffee, tea.
Oh, tea. Tea. Cold tea.
Milk tea.
Ah, milk tea, yeah.
Malayan.
Look at your legs. Look at your legs. <laughs> One up, one down. Kahapon, nagluto din kami ng bihon. Meron pa nga dyan. Lunch ko na lang. Gusto ko may sabaw-sabaw. Kasi nag-birthday si ate kahapon. Hindi namin alam. Hindi ko din alam. Kalimutan ko kasi may sakit nga. <laughs> Tapos yun. Siya. Bili lang kami. Pinabili ko si Amit ng cake. Saka ng bihon. Saka nag-spring roll din kami. So yun lang ang handa ni ate. Happy birthday ulit, ate. <clears throat> Siguro ilang araw din kami hindi nakakain ng maayos kasi walang lasa. Panlasa.
Aria's turn! <laughs> He's smiling up video, baby. You like the video? Camera. Cereal. Ay, oatmeal. Cereal, oatmeal.
Oatmeal.
Oatmeal. Na may mga fruits. Gustong gusto niya to. Yung binili namin na ganyan, oh, ganyan. Kunti na lang natira. Magdadala kami sa India ng ganun. <laughs> Ay, mama! Ay, no na, mama! Ay! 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 <laughs> Sabi nila, pag inuubo, sabi ng doktor ba yun? Mag-inom daw ng malamig. Eh, hindi naman to clear water na malamig. Ubo-ubo. Hello. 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 Hi. <laughs> Hey. I just landed. <coughs> Nakikita naman siya ng video. Drink water. Hi guys, I'm done. <laughs> I'm done. I'm done eating. What do you want? Okay, Mama J.
Naligo na po si Aryan. Nagpalagay na siya ng shoes. Ready na si Aryan, yung iba, ano, hindi pa. Si Aryan tulog pa. Wait, wait. Hindi na siya mag-medyas kasi mainit naman. Ayan. Yung may mga butas naman yung shoes niya. Yung design. Sit up. Si Mama will get ready, okay? Si Arya tulog pa. Maliligo si Amit tapos maligo din ako. Ayan, saglit lang naman ako. Mga 10 minutes tapos na. Ayan. Arya ready? We only buy some chocolates. Saka yung pagkain namin ng ilang araw. Yeah, later, Mama. Sit down first.
Bye bye kar do na, bye bye.
Let's go.
Aryan, bye bye. Bye.
Nagbabay kay Lola niya sa India.
Ah, chal घेतो घेतो चल bye bye.
Napunta na kami. Let's go, let's go!
Don't bring him from there, huh? The
No. Let's go, let's go! Drink water first, Mama.
Let's go.
You don't bring bag? You don't bring?
My bag there. What is phone?
Okay.
Let's go!
Don't put it in the mouth, Arya. What is that?
Okay. <laughs> Excited, Arya? No, Mama.
What's he doing? Let me wear shoes. Ah, don't play that.
I just finish yours.
Bye-bye.
係咯，都係。我諗佢有排搞，因為架車咧好大架咧，我諗啲拖車拖唔到佢
You wanna sit You wanna sit on my seat, Aryan?
係啊。
So hot. Yeah. Sobrang init. Ano pa lang, 11.
Very soon.
So happy, happy, Arya.
I asked Mama, Mama, I will go with sister and me yesterday. White chocolate, white chocolate.
Hero.
What's the white chocolate? How can I find that?
You. Many, many chocolates here. That auntie also. <laughs> Here also, oh, Kinder.
I'll get the basket.
Yeah. Ito kami bumili sa DS Groceries. Si Ari nakabili na naman ng ano niya, laruan. Waiting the bus.
Huh? Huh? लई फ्लेवर आहेत, लई, don't worry, लई आहे. White chocolate पण आहे इकडे.
Uwi na kami, hintay kami ng bus.
Strawberry आहे, peanut आहे, hazelnut आहे, लई लई लई. जेम्सच्या गोळ्या पण आहेत लई.
Mahangin.
अरे शाळा बघायची का तुला पुढे?
Arya, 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 Papa.
अरे.
Stand up. After long wait. <laughs> Finally. Boring na siya. Train. Eh, no more. Ang init. So hot.
Ito pala yung nabili naming chocolate. Ayan. Ito, 3 for 99 or 100. Ayan. 800 grams siya. Wala siyang nakalagay kung ano, kung ilang pieces. Basta 800 grams. Ayan. Ayan. Ito, ano, caramel. Tapos ito coconut. Yung flavor na may mga nuts. Kaya, ayan. Okay. Tapos, ito. Ito, ano, madami din yung nabili namin. Bumili din si Amit ito para sa kapatid niya. Sensodyne. Ito. Strawberry. Kisses. Ito, $38. Isa. Yan. White chocolate. Tapos ito, Kisses na dark. Tsaka bumili din kami ng crispy fry na dadalhin ko doon. Tapos yan, chicken cubes kung mag-ano ako magtinola. Ito, white chocolate. Ayan. Ito, mayroong original, ano, flavor tsaka yung spicy. Try daw ni, ano, ni sister-in-law tsaka ni mother-in-law yung gagawin kong, ano, fried chicken. Ayan. Tsaka ito, Mars. Ayan, tatlo. Tsaka ayan, M&M. $30. Dami nito. Meron tong ano eh, 400 grams, oh. Ayan. So, ayan, mag-iimpake na ako mamaya. Ito lang yung dadalhin namin. Ano na nga siya, oh.
Pero okay lang yan. Ito yung magiging ano ng mga bata, bag, luggage, tsaka yun sa amin ni Amit. Dalawang ano luggage lang ang dadalhin namin kasi meron akong biniling yung ano, yung vacuum bag. Iaano ko na lang yung mga damit, iba-vacuum bag para at least hindi ball, ano, ball, yung <laughs> bulky, hindi bulky yung bag. Yan, para may ano, madami akong mailagay kasi yun lang ang dadalhin namin kasi nga si Amit, di ba, hindi siya pwedeng magkarga ng mabigat. Saka isang hand carry lang yung dadalhin namin para sa extra damit tsaka ano ng mga bata. Gatas. So ayan. Mag-impake na ako mamaya para mai-ready na. Kasi 2 days na lang, guys. Magpa-flight na kami sa India. Try kong mag ano, di ko lang try or di ko lang sure kung talagang makapag video-video ako kasi ano, very ano, parang nahihiya ako mag-video doon. Okay lang naman kaso alam niyo naman, ayaw ko naman yung ano, yung privacy. Gusto ko may privacy. Yung bonding, hindi ko masyadong inaano, guys, binibideo kapag nandun ako sa India. Parang nahihiya kasi ako eh. So, ayan. Ayan na. Ito yung hand carry. So, ayan lang ang dadalhin namin.